Tingnan natin siya. Tang ina mo. Buti wala naman dali sa inyo, kuya? Shit.
Wala ko, nakatagilid na dyan, oh. Hindi niya magtatagalid dyan, diretso takbo niya eh.
Hindi, pababa kasi yung
Si tatay.
Sinigawan namin si tatay.
Nanginginig yung tubo tayo, di ba?
Saan kayo nakatambay?
Natatakbo.
Sa gilid lang po. Buti nga po sa gilid lang sila eh. Eh, syempre, saan ba kayo nakatambay kanina dito?
Diyan, diyan sa harap, nakakita tayo sidecar, o dyan, oh, may sidecar.
Yan o. Kaya lalay na lang yung ano nila, tapos dito pababa.
Putang ina.
Bilis! Yun, mabilis, pababa.
Oo. Bilis.
Kaya, ano na eh, luto na kami.
Saan galing yan?
Saan ba kayo papunta?
Ano, okay, walang ano sa inyo?
Saan kayo papunta, kuya?
Saan ba sana kayo papunta?
Saan galing dyan? Sa ano?
Tanggal nyo na loose brake, dapat patay cambio.
Buti tayo naka ano kayo, wala kayo dyan.
Nandiyan nga ako, buti hindi niya kinabig to sa gilid.
Mm,
Sapul ako kung kinabig niya sa gilid, andito nga ako tindahan.
Putang inang tulin, bumubulusok eh. Kitang-kita namin sa loob eh.
Wasak kasi si tatay.
Tang ina durog.
Walang hangin yan. Kaya na loose brake yan.
Kaya nga.
Walang hangin na. Oh, wala. Ha? Walang hangin.
Yung tindahan eh. Ano yan kuya, may laman pa yan?
Gago, natakot ako. Hindi ko alam kung sa pumunta.
Tanga na buti nakita nyo, gago, yari kayo dun.
Nakikita namin si Kailangan tumatakbo.
Nakatambay ako sa bike.
Sumisigaw si Kailangan, nakita namin. Gago si Kailangan, buti hindi inabot.
Loose brake.
Hangin, tapos kapag
Tanginang yan. Durog kayo dun. Yung, yung tinumbok pre, doon kayo nakatambay.
Oh, doon. Sa may sidecar.
Pag-preno niya na ito, hindi sapat yung
Tang
Andun yung sidecar, B P ah.
hangin na yun. Kasi ang ano ng
Buti ito, hindi naka ano.
No, Ken?
Ay, yung sidecar nandun sa harap?
Oo, di ba Ken?
fifteen yan.
Ken?
Pero kapag ka eight, wala pa yan.
Okay na. Nandun kami dalawa, nakaupo kami dalawa, nakatalikod to.
Ang ina, sa may box, sa pool sana ako doon, durog sana ako ron.
Oo, may. Hindi nyo nakakita yun.
Putang ina.
Tang ano.
Gago, natakot ako, di namin alam kung saan kami tatakbo eh.
Bilis ng dating eh.
Buti naman di natalanta dito.
Tangin si Ken Angel tumatakbo, nakita namin. Oh, tabi, tabi.
Hindi maganda yun.
Gago, bilis ako.
Ganun lang naman talaga kapag ka nag-brake ka, matataranta.
Putang ina.
Pero mali yung visa doon, dapat sinaparara niya na yung propeller niya doon para hindi na siya bumangga. Pinatay niya yun, sa kanya kinambyo yun.
Engine brake, engine brake.
Oh, engine brake. Di ba may engine brake yan?
Okay, lang na.
Saan kayo? Saan kayo nakatambay yo? Ay, malayo. Eh di, gulat ka nang dumiretso na.
Gulat ako, yung ginagip ng mangga. Sinilip mo eh. Kaya mo dito.
Wala na, tirik siya dun. Tag-inag yan. Buti wala na dali. Ay, mga natambay dito, bilis. Ang bibilis na wala, ang bibilis na wala yung mga dito.
Ang sama mo palang maulaw eh.
Doon, doon siya, doon. Naglalakad siya papunta ron.
Kailangan pa
Oo.
Gulat siya paglingon niya eh.
yung dala-dala kita truck pagbalik mo.
Tag-inag yan. Hindi, bi...
Gulat siya paglingon niya eh.
Buti yung ginawa ng driver, dire-diretso niya lang, no? Hindi siya nagkabig-kabig.
Bumukas pa nga yung pinto niya eh.
Hindi, hindi siya umabig dito.
Tang, ano yun?
Hindi, binuksan niya na eh. Inano niya na eh.
Kung na ano siya, ubus yung motor.
Sigurado kung nagkabig-kabig siya.
Gago, pag dito, pag dito rin yun, babaliktad yun. Patay tayo dito, gago.
Ano?
Kita naman natin yun.
Buti dumire-diretso lang yun. Madali siya, ulit pa yun. Tayo mo na!
Ano?
Wala na, wala na
Gawa, buti hindi nadali yung motor mo.
Oo nga.
Ang ginawa ng driver kasi diretso lang.
Di namin alam kung saan kami pupunta eh, gagi.
Buti nga wala eh, dire-diretso lang.
Harurot to, ba't harurot to? Sabi nila, walang preno yan.
Andun yung driver.
Oo, oh, papilay-pilay. Tumalon eh, nakatalon yung matanda eh. Pagkatapos ng engine brake, talon siya.
Yung driver nandun, hindi nakatalon.
Tumalon?
Tay, pahinante, nakababa sa pahinante.
Nandun na nagulot sa ano? Tumalon.
Ha?
Buti hindi naubusan ng ano yun, ng hangin.
Hindi, buti
Pag naubusan ng hangin yun, hindi mo na maliliko-liko yun.
maganda nga talaga yung ginawa niya. Diniretso niya lang talaga.
Hmm.
Kasi kung nagkabig-kabig dito, naku putang ano, ubos to. Ubos yun.
Eh kaso sabihin, no, ba't yan nakaparking yan?
Di ba?
Eh, kalsada yan. Yun nga lang, di ba?
Oo. Oo.
Dali.
Yung ganyan, tapos ikaw ang sinundan yan?
Ay, oo, di ba?
Sigurado talaga.
Pagkapasok mo, saka dumating yung truck na yun eh.
Bulusok talaga yun.
Gulat nga ako eh.
Dapat pala, sinagasaan na yun.
<laughs>
Maingay ba? Maingay na ako?